Dito tayo ngayon sa S M, interviewin natin yung mga telco. Magkano bang kinikita nila sa isang araw? Magkano kinikita mo sa isang araw?
One five.
one five per day. Ang laki. Kayo po?
Per day, sir? Um, nasa two five po.
two five per day. Ganyan po sila kumita ngayon sa S M. Grabe po. Grabe.
Uh, hi guys, so ngayong araw ng linggo nandito tayo sa Cyberzone ng S M Lipa City. So ngayon, uh, naghahanap tayo ng customer. Kung sino mga bibili ng cellphone, bibigyan natin ng mga freebies. So, ano, Jay, ilan nagabenta mo ngayon? Ay, sino mo?
Mo. Ano ba yan?
Hindi.
Wala sana sound yan.
Hi, ma'am. Ma'am, naghanap kayo phone, ma'am? Dito, ma'am. Lahat ng brand, ma'am, may pro- promo, ma'am. Ma'am, pasok kayo, ma'am.
Ma'am, Xiaomi, Redmi, may P B
So, tinakausap na natin yung baliw na ano, promoter ng Xiaomi.